Good day everyone, as a content creator age of 16. It's me, Mema. Maayong adlaw, mga higala. Hi nimo, naga-vlog ako na bagong vlog for agdag ko'y luto sa among lawga sa eskwelahan. Kay Lunes naman para sa SBC ka, Mema. Gibukaw ko sa akong higsuan. Gilingan ko niya bro kasi CJ pag may og higda kay 3:30 na. Ginag ko niya bro na aw dali kong gipasig ang kalayo ng gihugsan sa akong igsoon ang bugas. Human di akon manaong ang atiman sa among pagkaon. Human sa pagnilab maligo kasam naglinis ako ng mikaon. O di sa diling nahuman na ang tanan, nag-eskwela ni mi ni kuya. Taod-taod na akong pag-ulog maunga, gipaduyong nako. Pag magtagalog na lang ako guys para masabtan nyo, hehehe. Atong palay, ang naglinis-linis ako niyan. Tapos wala na na problema. Pasukan na naman, it's research. Paano ba naman? Ako na, ay, gas station na. Parang ganun, gas station. Charot. Pero senior high school na ako ng grade 11. Tanong ko lang kayo guys, anong strand ba? Tapos nga, nagpunta na ako sa bomba para maligo. Ganun, after 3 minutes ba, naligo 3 minutes, 3 hours ka lang ata dyan naliligo. Ayos ko pa nga niyan kung paano ba maligo. Parang ganyan, ganyan nga. Pero ang hirap ayusin, ganun. Mima, dali-dalian mo dyan. Ang Mima, pakidali-dali dahil mapapagod ka niyan. Mapapagod, maliligo lang be. Hindi ka mapapagod niyan. Pero sabi niya gano'n, magbubuhos, pero takot sa bomba, may pagyug-yug-yug ka pa nga kanina eh, kitang-kita kita. Kung hindi lang sana ako ginising ng kapatid ko, edi maglinis na lang ako, ganyan. Agang-aga kasi ako ginising ng kapatid ko para magsaing. Eh, alas 3 pa lang, pero sabi ni mama, alas 12, ay gising na, 12. 12 gising na ang kapatid ko, ginising ang papa, eh di madali pa naman magalit si papa. Yan. Eh di yan, ngayon, pagtapos niyan, nagbihis na nga pala ako for the go, ay for the <laughs> go, for the M. Eh. Best na best na ako niyan. And then, pagkatapos niya, nagaganyan-ganyan pa ako, parang OA or Jejemon. Pwede masasabihan to ng OA, parang ganon. Tapos, eh di may sinasabi pa ako, ganyan, ganyan, ganyan na nga. Eh di nagsusulat ako sa Google kung ano bang sasabihin ko ng mga kaugma-ugmang Bisayang yan. Hindi ko naman pa alam yan. Actually, nag-research lang din ako niyan. Pero sabi sa akin ni Mama, matututo din daw ako magbisaya kung gugustuhin ko daw. Eh guys, turuan niyo ako magbisaya yan. Umagang-umaga na nga pala. At nag-ako'y nagbihis.
'Cause I want you, I want
Ang huli naman, nag-voice over Coconut national store, pero maingay. Pero okay lang yan. Basta narinig nyo naman ang aking konting boses at nagpapasalamat ako at dahil nang inyong nirealize yung aking vlog kahit ano, pangit, ganun, walang kwenta, parang ano nga, walang kwenta naman kasi yung vlog ko eh. Pero actually ayusin ko na, parang ganun kinakamang yan. Puro luto-luto na rin ang gagawin ko kahit ganun-ganun. Pero mas okay na yung mas luto-luto kasi pag ganito, naguguluhan.